Aries, maging matyaga ka sa ginagawa mo ngayong araw, o sa biglaang makakausap, dahil doon mo malalaman ang tamang gagawin, kaya kung hindi mo papansinin ay baka mawala ang ibang swerte na naghihintay sa iyo, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, maging maingat ka ngayong araw sa mga bagay na matatalim, para walang maging gastos, at huwag ka magpapakita ng pagsang-ayon kagad sa kagustuhan ng ibang makakausap, para makaiwas ka sa kalungkutan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Gemini, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig mag-angat sa sarili, dahil puro kay abangan lang ang madidinig mo sa kanya, at sa huli ay pera ang pwedeng ilalapit sa iyo para ka mautangan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, umiwas ka muna sa mga discussion ngayong araw, dahil pwede kang mabusit, at baka may masabi ka na kakaiba, baka may magtampo sa iyo, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, umiwas kang maligo ng matagal sa madaling araw, at huwag muna sumama sa mga kasama, para hindi ka makapaglibre ng pagkain dahil makukuhanan ka ng swerte, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Virgo, maging maingat ka sa pagkilos ng mabilis ngayong araw, at ganoon din sa paggawa ng mabilis na desisyon, dahil doon ka mabibigyan ng kalungkutan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Libra, ngayong araw ay umiwas ka muna sumama sa kumare o kumpare, dahil tukso sila ng gastos at mga usapang magbibigay sa iyo ng ikakalungkot sa hinaharap, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Scorpio, maging maunawain kapag nagkaroon ng biglaang usapan sa pamilya, magkontrol ka na magalit para walang maging suliranin, o kaya manahimik ka na lang, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Sagittarius, maging mapanuri ka lang sa mga kausap mo ngayong araw, at iwasan mo ring magbitaw ng salitang may pagmumura, para walang mawalang good energy sa iyo, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw.
Capricorn, pag-iingat sa iyong kalusugan sa lahat na iyong gagawin ngayong araw, huwag ka gagawa o magsasalita ng padalos-dalos na desisyon, nang wala kang maging suliranin sa ibang tao. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, maging alerto ka ngayong araw sa mga biglaang pwedeng dumating na tao, o mga makakausap na hindi mo inaasahan, kaya iyong talasan ang mga mata, at maging mapagmasid ka nang makaiwas ka sa kalungkutan. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan Pisces. Dapat mayroong kang striktong ugali na maipapakita sa mga makakausap, dahil pwedeng silang gumawa ang mga tao na kausap, ng manamantala sa iyo, kung ipapakita mong mabait ka. Signos na pahiwatig ng mga bituin.